Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay March 28, 2025, Biyernes sa ikatlong linggo ng 40 araw na paghahanda. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Oseas chapter 14 verses 2 to 10. Ito ang sabi ng Panginoon: Israel, manumbalik ka na sa Panginoon na iyong Diyos. Ang pagbagsak mo ay bunga ng iyong kasamaan. Dalhin ninyo ang inyong kahilingan. Lumapit kayo sa Panginoon at sabihin ninyo, patawarin mo na kami. Kami iyong kahabagan at tanggapin. Maghahandog kami sa iyo ng pagpupuri. Hindi kami mailigtas ng Assyria. Hindi kami sasakay sa mga kabayo. Hindi na namin tatawaging Diyos ang mga larawang ginawa lamang ng aming mga kamay. Sa iyo lamang makatatagpo ng awa ang mga ulila. Sabi ng Panginoon, patatawarin ko na ang aking bayan. Mamahalin ko sila ng walang katapusan, sapagkat mapapawi na ang aking galit. Ako'y matutulad sa hamog na magpapasariwa sa Israel at mamumulaklak siyang gaya ng liryo, mag-uugat na tulad ng matibay na punong kahoy. Dadami ang kanyang mga sanga. Gaganda siyang tulad ng puno ng olibo at hahalimuyak gaya ng Libano. Magbabalik sila at tatahan sa ilalim ng aking kalinga. Sila'y yayabong na gaya ng isang halamanan, mamumulaklak na parang punong ubas, at ang bango'y katulad ng alak mula sa Libano. Ephraim, lumayo ka na sa mga Diyos-Diyosan. Ako lamang ang tumutugon at nagbabantay sa iyo. Ako'y katulad ng sipres na laging luntian, at mula sa akin ang iyong bunga. Ang mga bagay na ito'y dapat unawain ng matalino at dapat mabatid ng marunong. Matuwid ang mga daan ng Panginoon at doon tumatahak ang mabubuti, ngunit madarapa ang mga mangangahas na sumuway.
Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. So, Biyernes ngayon ng ikatlong linggo ng 40 araw na paghahanda at nawa ay sa nalalapit, no, at papalapit natin na pagdiriwang para sa pagpapakasakit, pagkamatay at pagkabuhay ni Kristo, atin pong alalahanin, no, ang mensahe ng ating Panginoon na kung saan siya rin po, no, kumbaga, ang Diyos na ating sinaktan dahil sa mga kasalanan dulot ng pagsuway natin, siya pa rin ang gumagawa ng paraan upang tayo po ay makabalik sa Kanya at siya din ang magsasabi, no, kung paano maiibsan, mawawala ang kanyang galit sa kanyang bayan. No, kaya nga sa unang pagbasa, no, sabi dito, ito ang sabi ng Panginoon na inaanyayahan niya na ang Israel na manumbalik sa Kanya. At siya na rin mismo ang nagsabi, no, kung ano ang mga salita na sasabihin ng bayan na makakapagpalubag ng kanyang damdamin. Ganito kabuti ang Diyos, no, na kahit na siya po ay nasaktan, siya pa rin yung gagabay sa tao upang ito ay makapanumbalik. At binibigay na rin ng Diyos, no, kung ano ang mga dapat nilang gawin. Kaya nga dito sabi, no, kung susundin ng tao ang pagbabalik loob sa Diyos, papatawarin. No? Sabi dito, ang sabi ng Panginoon, patatawarin ko na ang aking bayan at mamahalin ko sila ng walang katapusan dahil mapapawi na ang aking galit. At yan ay, no, sa pamamagitan nga ng pagpapakasakit, pagkamatay at muling pagkabuhay ng kanyang anak na si Jesucristo na pinakadakila at pinakahuling kumbaga ibinigay ng Diyos na lalapitan ng tao para makahingi ng tawad at mapatawad ng Diyos. Nawa, no, sa atin po muli, no, sa mga nangyayari sa paligid natin, kabi-kabilaan ng mga rally-rally, kabi-kabilaan ng mga pag-aklas, no, at mga leader natin sa lipunan, sa gobyerno, kanya-kanyang siraan, kanya-kanyang bangayan, no, at mga bidahan ng sarili. At ito ay nagdudulot ng kaparusahan at kaya tayo na patuloy na naghihirap ay dahil sa mga ganitong desisyon, no, na sumusuway tayo at marami pa tayong sinusuway ng mga kautusan o mga tuntunin na ibinibigay ng Diyos sa atin.
Kaya kung magmamatigas tayo at pipiliin pa rin natin na sumamba sa mga iniidolo natin, maging sa pera, sa kapangyarihan, sa kasikatan, tayo din naman talaga ang magdudusa. Pero muli, no, ang Diyos ay patuloy na nag-aanyaya sa ating lahat na magsisi, tumalikod sa mga kasalanan at matuto na lumapit sa Kanya. Tanggapin ang pagpapatawad at pag-ibig na ibinibigay niya sa tao. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.